Pwede niyo ba akong turuan na mag-TikTok dance? Maayong adlaw, mga viewers and subscribers. Nandito tayo ngayon sa La Salle University Ozamiz. Tayo ay makikipag-usap sa mga SK officials. Kaya let's go! Ano yung mga maling conception o maling pag-iisip tungkol sa pagiging SK leader?
Iniisip nila sa amin ay wala lang kaming ginagawa, sa posisyon kami, wala kaming ginagawa.
I thought talaga yung SK is sumusunod lang ito within the sa mga barangay captain. But nakita ko nga they can have a voice also. They can create mga programs para sa mga estudyante or sa mga youth.
What are the top 5 things that you enjoy as an aspiring youth leader?
Nag-i-enjoy ako sa pagsiserve sa aming barangay to help our community to more progressive society, sir.
Yung misconception, iniisip natin yung SK pang sports lang, maraming pwedeng gawin ng SK. Let's help them. Suportahan natin sila.